Alam mo, inay, sa totoo lang, hindi ka mabuting ina.
Anak, paano mo nasasabi yan?
Ano, face? Inay, buti dumating ka na.
Nag-overtime ako, anak, para may extra pera tayo.
O sige, inay, magluto ka na nga. Kanina pa ako nagugutom eh. Ang tagal mo naman kasi dumating.
Anak, pagod na ako. Wala na akong oras na pagsilbihan ka pa. Di ba may kaning lamig naman tayo dyan?
Kaning lamig? Ayoko nga niyan.
Anak, pagod na ako. Baka pwede, ikaw na lang mag-asikaso sa sarili mo.
Sige, Nay, nakakainis ka. Tutulog ko na itong gutom ko.
Sige anak, magluluto na lang ako.
Wag na! Inay, gumising ka nga. Yung paborito kong damit, hindi mo pa nilabhan. Aalis kami ng mga kaibigan ko.
O siya, sige anak, lalaban ko na ng mabilisan. Alam mo naman busy ako sa trabaho. Kaya nakalimutan kong labhan yan.
O sige, inay, dapat matuyo to agad ah.
Riyan anak, ginawa ko naman ang lahat ng aking makakaya. Kung maging ina ka na rin, maintindihan mo ang lahat. Gaano kahirap ang pagiging ina.
Hindi akong ina, kundi ikaw. Alam mo, inay, sa totoo lang, hindi ka mabuting ina.
Anak, paano mo nasasabi yan?
Paano ko to nasabi, inay? Ito ang kahirapan natin. Meron akong damit na gusto kong bilhin. Pero iba yung binili mo.
Anak, yan lang kasi ang kaya ng pera ko.
Eh kung ganun, inay, salamat na lang sa kawalan. Bahala ka dyan sa buhay mo.
Anak, saan ka pupunta?
Kung saan ako masaya.
O Rian, napasyal ka ng biglaan ah. May problema ba? Halika, tumuloy ka muna. Rian, pamangkin, ano bang problema?
Alam mo, tita, hindi na ako mahal ni inay. Hindi na niya ako pinagluluto. Hindi niya na ako pinaglalaba. Hindi niya na rin ako pinaghuhugas ng pinggan. Sobrang nakakainis na siya, tita.
Sa palagay ko, Rian, ginawa naman niya ang lahat ng kanyang makakaya.
Alam mo, tita, totoo na lang yung pananalita. Wala kang pinagkaiba kay inay.
Alam mo, Rian, hindi mo mararamdaman ang hirap ng pagiging ina hanggat hindi mo ito mararanasan.
Alam mo, tita, malabong mangyayari yan.
O siya, sige, nandito ka na rin. Ikaw na muna maiwan sa dalawa kong anak. O siya, sige, aalis muna ako.
Ate Ria, nagugutom na kami ni Giselle.
O siya, sige. O may kanin dito. Magkanin na lang kayo.
Ayaw namin ng kanin. Gusto namin magluto ka ng spaghetti.
Ano ba yan? Puro naman hugasan. Paano ako makaluto nito ng spaghetti? Hugasan ko pa to. Mainis.
Ano ba yan? Nagkalat pa kayo?
Kaya nagugutom na ulit kami ni Giselle.
Ano ba yan? Kakakain niyo lang. Di bali, may tira pa dyan spaghetti.
Ayaw namin yan. Gusto bagong luto.
Naku, nakakainis talaga. Inay, mabuti dumating ka. Sobrang napagod na ako dito, Inay. Inay, patawad sa naging asa na pinakita ko sa'yo. Totoo nga ang kasabihan. Hindi mo maramdaman ang hirap ng pagiging ina hanggat hindi mo pa ito nararanasan.
Anak, hindi mo na kailangan humingi ng tawad. Eh, wala ka namang kasalanan.